Hello mga gandang halip, pumuli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako at isa namang orasyong pampabalisa ang ating ituturo sa inyo gamit lamang ang kanyang pangalan. Paano ba natin ito gagawin? Ito po ay atin lamang gagawin gamit ang kanyang pangalan. Kaya guys, napaka-imposible naman pong sasabihin nyo pa sa atin na ma'am wala po kaming gamit, ma'am wala po kaming makitang ganito, ma'am wala po kaming makitang ganon napaka-imposible na po niyan kasi napaka- Simple lamang po ng ating gagamitin dito. Ang kailangan lamang po natin dito ay unang-una, ay ang ating buong tiwala ating buong tiwala sa mga hindi po naniwala ay libreng libre po kayong i-skip ang video na ito hindi po ka namin kayo pinipilit na panuorin ang video ito kung kayo po ay walang tiwala hindi naniwala sa mga ganito kasi hindi rin po talaga tutatalag sa inyo kung kayo po ay may mga sama ng loob habang ginagawa ito ay uh, palipasin nyo po muna yung mga sama ng loob ninyo bago niyo bago nyo po gawin ang mga ganitong klaseng um, bagay. So, kapag buo na po ang inyong tiwala, ay maaari natin itong gawin. So, narito po ang ating kailangan sa ating um, pampabalisa. Ang kailangan lamang po natin dito ay bullpen. Ini ng bullpen ay walang problema. Walang problema. Kailangan natin ng puting malinis na kapirasong papel. Ayan po lamang, puting malinis na kapirasong papel. Kailangan natin ng maliit na bute, buting maliit, dapat po ay malinis kahit anong buti, basta malinis. Kailangan natin ng sinulid kahit anong kulay ng sinulid ay pwede 24 inches ang haba ng sinulid ang ating kailangan kahit anong kulay ay pwedeng pwede. So napakasimple lamang po ng ating kailangan dito. So ngayon, pag kumpleto na po ang iyong gamit ay kuhanin mo ang papel at bulpen at isulat mo dito ang pangalan ng taong nais mong balisahit. So halimbawa siya si Pedro. Pedro, Pindoko. oh. Tapos pag alam mo ang kapanganakan ni Pedro Pindoko ay isulat mo na rin ito. So for example, si Pedro Pindoko ay pinanganak noong February 1, 1998. Ayan, ilalagay natin dito. Pedro Pindoko, February 1, 1998. Pagkatapos, ay irurlo natin ang papel. So, dito tayo mag-start. Papasok sa atin ating pagkakarulyo at atin itong irolyo ang ating papel. So, ayan. Yan, irolyo na natin ang ating papel. Anong gagawin natin pagkatapos natin itong mairolyo? Kuhanin ang buti at ipasok dito ang papel kung saan mo naisulat ang kanyang pangalan. So, bubuksan mo ang papel at ipasok mo dito ang papel na ito. Ipasok mo sa loob. Pasok mo sa loob ang papel. Saka mo ito isaradong mabuti. Pagkatapos, pag nasarado ng mabuti, ay kuhanin mo ang sinulid. Yung 24 inches na sinulid ay kuhanin mo. So, ang aking gagamitin ay ito. Pero dapat po ay sinulid. binakita ko lang naman. Kaya itong aking gagamitin. Ayan, nandyan ang buti. Talian mo ito dito sa liig. Ayan. Talian mo ito at tiyakin mo na hindi ito malalaglag. Ayan. Ayan. Ngayon, ayan na. Pag naitali, pag naitali na natin ang sinulid sa liig nito, ay maghanap ka ng lugar kung saan walang ibang makakita nito maliban sa iyo at isabit mo ito doon. Isabit mo ang buting ito doon. Tiyakin mo na walang ibang makakakita. Pagsapit ng alas 8 ng gabi, puntahan mo ang pinagsabitan mo ng buti. Mari tayong gumamit ng lapis, stick, or bullpen. At saka mo ito hampasin. Gamit ito, bullpen, stick, or lapis, hampasin mo ito ng pitong beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sabay bulong ng salitang ito sabay mo bulong ibulong mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan for example, hilingin mo na um, hindi ka makakatulog tanging ako lamang ang iyong paka-iisipin ayan ulit-ulitin mong bagkasin yun ng 21 na beses, kanyang pangalan at ang iyong hiling hindi ka makatulog at ako lamang ang iyong paka pagkatapos uh, 21 na beses ulit ulitin ang ating kahilingan at siyempre bago mo um, bigkasin ang ating hiling pangalan niya muna ang iyong bibigkasin. kasin 21 na beses po tandaan 21 na beses mo um bibigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. 21 na beses po itong bibigkasin. After po ninyong mahampas ito ng 7 beses, bibigkasin mo ang uh, kahilingan. Pangalan, kahilingan, at um, pangalan nga, yun pa, 21 na beses. Pangalan, kahilingan, at 21 na beses. Pagkatapos ay usalin mo naman ang orasyon. Yung sa isip mo lamang. Usalin mo ang ating orasyon sa isip mo lamang. Ayun, tapos ka na magbanggit ng kanyang pangalan kasabay ng iyong hiling ng 21 na beses at saka mo ito ibulong sa isip mo lamang. <laughs> Lados, salados, migos. Lados, salados, migos. Tatlong beses ha. Lados, salados, migos. Tatlong beses. Lados, salados, migos. Ayan po, tatlong beses po ninyong yun bigkasin yon. Pagkatapos, ay hayaan mo ito doon ng magdamag. Hayaan mo ito doon ng magdamag. Hinabukasan. Ano ang iyong gagawin? Kinabukasan, kung malapit lang ang taong ito sa sa'yo, o lalo na kung kilala mo ito, ay puntahan mo ang taong ito at makikita mo sa kanyang hitsura na hindi siya nakatulog at talagang makikita mo na siya ay puyat na puyat dahil yan, siya hindi siya nakatulog sa kakaisip sa inyo. Ayan po, or kung kayo naman ay magkalayo, long distance relationship kayo, ay siguro maali kayong mag-usap sa, or mag-tawagan uh, mo siya sa messenger at tingnan mo ang kanyang hitsura. Hindi man niya aminin sa iyo, ngunit buong magdamag siyang nag-iisip sa iyo. Gagawin po natin ito ng Martes at biyernes po. Martes at biyernes lamang po natin itong gagawin. At paalala po, ito po ay laging tandaan nyo po ito. Isang beses mo lamang itong pwedeng gawin sa iisang tao. Isang beses lamang itong pwedeng gawin sa iisang tao. At wag ninyo itong gawin sa mga kababaihan. Ay wag na wag ninyo itong gawin lalo na kung kayo ay nasa inyong mga ng dalaw. So, ayan po, tandaan, tandaan po ninyo yan. Ayan po lamang maraming maraming salamat at marapit na po ang ating farapol. Kaya, tiyakin ang panunood ng ating mga video ng uh, horoscope. Kung saan ninyo makita si Santa ay isend po ninyo agad ito sa Philippine One kasama ng pecha at kung anong horoscope nyo siya nakikita. Ayan po lamang maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.